Gikan sa nagkalain-laing background apan nahiusa sa ilang hilig sa eroplano kining mga Sugbuanon nga naporma na sa usa ka grupo. Atong ila-ilahon kining mga plane spotters sa Sugbo pinaagi sa report ni Nico Sereno.
Second busiest airport sa nasod kung makonsidera ang Mactan Cebu International Airport. Sunod-sunod ang mga flights, ma-domestic o international man. Mao nga di sab ikatinga nga daghan ang naengganyo kabahin sa airport operations. Pipila ni sila sa mga plane spotters sa Mactan Airport nga among naila-ila. Niadtong adlaw, diha sila nagkatapok sa usa ka kan-anan sa Aviation Road. Magdepende hinuon sa operations ug runway conditions asa mo pwesto makakuha og maayong anggulo. Apan diha ra sab gyud sila sa gawas sa airport kay restricted man musod si bisan kinsa.
I really want a perfect shot, great lighting, unya great sad ang sound. Mao na, for example, diri sa runway 22, it's either this place or dito sa Takan sa Ibo. Oh, ni runway switch adto ko sa Basak. Runway switch sad diri na sa balik. So multiple vantage points.
Naa poy kanang mag PM daan, pero usually moari na lang gid sila kay kanang kabalo na sad sila asa sila na spot dapit mo lingkod na kanang nindot na spot ba.
Gamit sab nila ang app ug website nga makamonitor kung may mga nagpaingon nga eroplano ug mga impormasyon kabahin ini. Duna hinuon sila mga consideration sa ubang klase sa aircrafts nga ilang makuhaan.
For example, kanang let's just say military activities dire sa Cebu. Dili lang namo i-post on the day and maybe not at all sad kay especially kung kanang kuan bitaw kanang higpit ang security.
Mabantayan nga gikan sila sa lain-laing background ang mga miyembro sa grupo, apan nahiusa sa ilang hilig.
Yung father ko is sa pilot. And then yung isa, yung when I was a baby, parang niregaluhan ako ng eroplano, kaya doon ako na mahilig sa eroplano at saka dito rin ako lumaki. Malapit lang sa airport.
Si John Edmond, Manila-based nga empleyado, napo katuig na ning maong hobby. Kung makahigayon, tuyo siya nga mularga sa laing lugar aron mag-plane spotting. Ang kuha, iyang i-post sa iyang social media page.
Engineering marvel. Because you don't you imagine before, back in the days na ano, kumbaga people can travel only via ships. Just blows my mind. Kumbaga ano, mind blown ako lagi every time na nakakita ko ng eroplano na how is this even, kumbaga defying the laws of physics din.
Kung espesyal nga adlaw, pananglit may moabot nga talagsaong aircraft o katong dili regular nga magbiyahean sa Mactan, mas musadya ang grupo kay mag-abot ang halos tanang aktibong miyembro. Susama lang kuno kini sa bird watching, apan eroplano lang ang gitan-aw o gibantayan. Butang nga nakahatag na sab nilag kalipay o fulfillment sa mga nakahilig niini. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.